Sa isang bodega na malayo sa bayan, dito dinala ni Dennis si Leah at itong si Tristan. Nang magmulat ang mga mata ni Tristan ay nabalot na siya ng takot. Naiinis siya sa pagmumukha ni Dennis at agad niyang tanong kung ano na naman ang kanyang pinaplano sa kanyang ate. Pahihirapan ba na naman niya ito kagaya ng ginawa niya noon? Napalingon itong si Dennis at tumatawa lamang ng malakas. At nang makita nga niya na ito nga si Tristan ay ginawa ang lahat, sinigaw-sigawan niya itong si Leah para lamang magising dahil ninanais nito na makalayas at makatakas sila. Subalit, tumawa lamang siya at sinabi ni Dennis na kahit anong gawin niya ay hindi magigising si Leah sapagkat sinisigurado umano niya na mapapahimbing ang tulog nga ni Leah nang sa ganon ay hindi makikita ni Leah ang gagawin niyang kabalastugan. Hindi na nga alam ni Tristan kung paano pa ba sila makatakas mula sa pagkakulong dahil nakagapos nga ang kanyang mga kamay at maging ang kanyang mga paa. At ang sunod na nga niyang masasaksihan ay ang pagtawag nga ni Dennis dito kay Carol. Nakipagkasundo siya kay Carol. Ang gusto niyang mangyari ay para ma-end na ang laro na kanyang sinimulan ay gusto niyang patayin itong si at bibigyan lamang siya ng dalawang oras para magawa ito dahil batid din niya na hindi madaling gawin ito. Umiiyak na lamang ng husto itong si Carol sapagkat nahihirapan siya sa hinihiling nga nitong si Dennis. Napatingin siya kay Santiago. Sinabi niya rito na napakahirap ng hinihingi nga nitong si Dennis. Hindi niya kayang pumatay. Tanging si Dennis lamang ang makakagawa noon kay Wilfred. Ngunit ano nga ba ang kanilang gagawin? Agad namang sinabi ni Santiago na huwag nang mag-alala sapagkat may naisip na siyang malaking plano. Gagamitan nila ng bulletproof itong si Wilfred at gagawa nila ng paraan para magmukhang makatotohanan ang pagbaril niya dito kay uh, Wilfred. Nang sa ganun ay maging ligtas si Leah. Malungkot na malungkot itong si Carol. At sinabi naman ni Wilfred na handa siyang gagawin ng lahat kahit noong hindi pa nakapag-isip itong si Santiago. Handa siyang ilaan ang kanyang buhay kung yun lang ang uh, magiging paraan para maligtas itong si Leah. Samantala nangamba naman itong si Amber, hindi niya pwede yun. Hindi pwedeng gawin ni Wilfred ang bagay na iyon. Ayaw niyang maulila agad. Subalit nang marinig na nga ng lahat ang malaking plano ni Santiago ay nagtiwala na ang lahat. Gagawin na nila ang mga plano. Matapos ngang tumawag muli ang demonyong si Dennis ay wala na silang magagawa kung sundin ang mga hinihiling nito, kundi ay mapapahamak si Leah maging itong si Tristan. Nag-warning na siya matapos ngang hindi agad ginawa nga ni Carol ang bagay na iyon. Nagpaputok na siya at tuluyan nga nga nabaril itong si Tristan sa may paa. Napasigaw na lamang ito ng malakas. Awang-awa si Carol sa kanyang kapatid. Kung malapit lang sana ay tinakbo na niya ito at sinaklolohan. Ngunit sa ngayon ay wala siyang magagawa kundi sundin na lamang itong si Dennis.
Ginawa niya ang kagustuhan ni Dennis at nagmukha namang totoo sa harapan nito. Nasiyahan siya, ngunit hindi pa siya sapat ang lahat dahil gusto niya dalawang bala na galing sa baril ang uh, tumama nga dito sa kanyang katawan. Subalit, tila masisira ang kanilang mga plano sa biglaang pagdating nga nitong si Ronnie na bago pa man kalabitin nga nitong si Carol ang pangalawa hinihiling nitong si Dennis ay uh, naunahan na siya ni Carol kaya nawala ng malay itong si uh, Dito na nga nasira ang gabi nga nitong si Dennis. Sa akala niya ay napakagandang laro ang kanyang masasaksihan. Subalit sa kanyang mga nakita, siya ang talo sapagkat nasaktan naman itong si Carol. Hindi niya nagustuhan ang pangyayari at sa isip niya patay na si Carol. Baliw na baliw na siya at sagad na. Wala nang makakapigil sa kanyang kasamaan. Kaya naman idadamay niya ang lahat. Maging itong si Tristan ay tinuluyan niya.